At yun nga mga Abel, oh. Ito mga Abel, oh. Ah, pinaris ko muna for the meantime itong si Jansen Arando kay Peter. Ayan, kay Peter. Pinaris ko kasi ito dumalaga lang to mga Abel. Dumalaga lang tong ibon na to, kaya pinaris muna natin kay Peter B. Pero yun talagang gagawin niyang kaparis mga Abel pagka nag-breed na tayo ng summer. So kasi to, dumalaga to, ngayon wala pa tong egg sa atin. O, doon sa pinagkuhanan natin, hindi pa sa kanya nag-e-egg. Sa unang egg, ano lang natin yan, tapon lang natin. Tapos pagpapahingahin lang natin siguro mga, mga ten days to fifteen days, saka uli natin ibabalik. Kasi isa rin din yun sa nagpapakondisyon sa ibon. Kasi mga dumalaga nga ito, kaya kailangan paitlogin muna natin. Tapos pagka lumabas yung una at pangalawang egg, after mga five days tatapon natin. Tapos pagpapahingahin uli natin. Tapos saka uli natin ibabalik. Tapos sabay-sabay na tayo magbe-breed. Kagaya dito, ayan o. Etong si Pula at saka si N P L. Ayan o, si Pula at saka si N P L. Ito nga, hindi pa nakakastahan pero namamaga na sipit-sipitan. Landing-landi na mga Abel, oh. Hmm. Ayan o, ganda na ni N P L ngayon, oh, sobra. Sobrang tikas. Then eto naman, eto yung ibon natin na si ano, si si Kop-Kop at saka si Jelema, mag-e-egg na sila. 'Di ba sabi ko nga sa inyo, ay hinahabol natin to sa ano, hinahabol natin to sa South kung sa sakali. Hmm, ay talagang nabalik ikaw eh. Huwag ka dyan bumalik, darling. Dito ka muna, Kop-Kop. Yan. Yan, alam ko mag-e-egg na to ngayon. Ayan. Kondisyon na kondisyon yung ibon, no? Tapos eto pa si Kop-Kop. Mm. Ayan. Then dito naman, mga Abel, eto medyo lugon pa kaya hindi pa natin magamit-gamit. Ayan, oh. Pero August, sabay-sabay yan. Sabay-sabay, August. Sabay yung tatlo natin i-breed. Then eto yung isa. Ayan. Si Juana. Si Juana ng buhay ko. Yun nga mga Abel, ah, kasi nga, kaya isinalang natin to. Nagpi fifty fifty tayo dito. Pero awa naman ng Diyos, okay na sila. Ayan o. Naka-recover na tong dalawang to. Bali, ito na lang. Isang to, medyo itong brown na to, si Pula. Si Pula na lang yung iniisip natin. Kasi yung isang yun, nakain na yung checker na yun. Tas ito okay na okay na. Nakain na siya ng kusa. Hmm. Ayan yung mga ano, kita nyo, nagluluha yung mata oh. Pero okay naman. Nakakain-kain naman yan. Talagang kailangan lang talaga natin sumuporta. Yan yung ano natin, pansubo natin. At saka yung pang pot-pot natin. Ito yun, oh. Ah, Pro, four plus stag developer four plus. Tapos ilalagay natin, bababad natin dyan para uh, maisubo natin dito. Dito muna, dito, dito. Sa dalawang yan. Ito kasi natuka na ng solid eh. Ayan, oh. Gaganda nila mga Abel.
Kaso talagang mabulutong lang. Pag dum- gumanda ng husto yan, sigurado. Solid yan. Anak ni Pula yan at saka ni Peter. Yan. Hmm. Meron din dito. Bale, nakatatlong clutch tayo kay Peter at saka kay Pula. Asan ba yung anak ni Peter dito at saka ni Pula? Ito, to, to, to. Ayan, yan, yan. Ayan. Ayan, yung nakakulay violet na uh, P H A. Hmm. Then, asan pa yung isa? May puti sa pakpak. Ayan, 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 ayan. Yung kulay blue sing-sing. Ito, to, to. Ayan yung may puti sa pakpak to. Ayan. Ayan, ayan. May puti sa pakpak. Ayan. Dalawa sila. Mailap lang talaga. Mailap lang talaga pala ang mga anak ni ano, ni Pula. Pero may anak ni si Pula dito na hen. Kaso, doon sa kumpare natin na cross sa Arendok niya, Jansen Arandok. Ayan, oh, ang gandang ibon, oh. Ayan, oh. Solid, oh, mga abel, oh. Mm. Ayan yung Jansen President na Arendok. Aba, Jansen President na Arendok na cross sa pula natin. Ayan. Hmm. Yan yung inuwi sa atin na egg. Kita nyo, ibang-iba yung katawan ni Arandok sa atin, no? Hmm. Kapare siya nito. Ni Litar. Hmm. Hmm. Yan, may puti pala siya sa bandang ano. Bandang batok niya dito. Sa side. Hmm. Ayan, no? Ganda. Then, ito. Ito yung binili sa atin ng ano, taga Porac. Ito, to, to. Si Peter na to. So, ngayon, kahapon, uh, bago daw pumasok siya sa trabaho, nagpapakain ng ibon niyang to, si, ano, si Peter. Ang bait daw sa kanya. So, ngayon, anong nangyari, nakakita ng butas, nakawala sa kanya. Yan, kaibigan natin, taga Porac. Yan ang kinuha niya. May kukrosss daw siya dyan sa ano, sa Peter natin na MacArthur ata yun, o Tacloban. Mm. So ngayon, yan nga, after ng ano, after ng mga pag-uwi ko kahapon dito, nandito na siya, ayun, nandun. Doon siya nakapatong sa kulay blue na painuman. Kasi nga, naka-display yung mga ibon natin. Mm. Tsaka dito naka-display, kaya hindi siya makapasok dito. Nandun siya. Nakiinom muna siya doon sa mga young bird. Tapos dinakma ko na lang. Kasi mabait naman to mga kabel. Hindi naman to matapang. Basta lahi ni Peter. Yun nga lang, violente. Pag nandito sa loop, violente oh. Young bird pa naman ng ano yan. Young bird pa naman ng B B C. Mm, inawitan sa atin. Kaya binigay natin sa kanya. Kasi ang young bird natin ng B B C dito, isa, si Peter. Ito dapat eh. Hindi ko na nilipad kasi nga gagawin kong stock. Dalawa. Ayan. Yan, si ano, si, ano to, si Vandenbroek to, na may pasok na Jansen. Kaso, mas naging dominante sa lahi yung Inbred Vandenbroek. Ayan. Ayan ang mga abel, oh. Hmm. Then, eto, eto. Si Big Jam. Ayan, si Big Jam. Isa pa. Si Big Jam naman, Jansen President, tapos may pasok na Dilema. Kaya tinatawag lang natin siya na Big Jam. Hmm. Ang kapatid niya ni Big Jam is, eto, eto, eto. Ayan, si Slate. Si Slate, ano bang magandang tawagin dito? Si Slate, si Slate one two seven. Ayan, si Slate one two seven. Ang tapang nyo. Nangaaway na naman, oh. Ano, nang bubugbog na naman, aro. Oh. Ayan. Yan yung na-miss niya sa akin, eh. Kasi nang bubugbog dito yung sa... Aray ko, ang sakit. Nang ano talaga to, eh. Violente talaga tong ibon na to, eh. Sobra. Hmm? Pakatapang. Pero ano yan, mga abel, pagka ganyan, lahi ng mga Peter ko, magagaling yan. Pagka ganyan ng katatapang yung ibon. Ayan, sigurado yan. Maniwala kayo, magaling yung ibon na yan. Hmm? Solid yan, mga abel. Ako na nagsasabi sa inyo. Tested and proven ko pagka ganyan yung ibon. Matapang, tapos nangaaway sa akin maigi, tapos dumadapo. Yan yung mga ibon na maano, ah, mabibilis. Motivated kasi sila, mga abel. Motivated. Motivated kasi sila, mga abel, kaya ganyan. Mm. <laughs> Ito naman, ayan. Ito yung ibon natin na si one one eight na nagpa-cut off dahil nga sa ano, dahil nga sa may gumagawa dito, hindi na nakababa. Nasa one thousand plus ang speed niyan. Dapat, di ko matandaan kung nine forty. nine forty nandito na yan. Tapos, uh, hindi siya bumaba. Ang pagpasok niya dito is alas singko na ng hapon. Kaya intact pa yan, oh. Ayan. Then, eto rin, oh. Ayan, oh. Ayan, yung ibon natin, oh. two out of two tayo sa P, uh, pare. Kaso nga lang, cut off. Aray ko. Ito naman, after ng, after ng mga one hour bago ma-cut off, dumating to. Kaso nga lang, yun nga, may gumagawa dun sa bubong ko. After fifteen minutes, pumasok siya nung pagka-cut off kasi nga, naiilang kasi nagpupukpok nga dun sa uh, bubong natin o sa bubong ng kapitbahay natin. Ito, papakita ko sa inyo yung video na nagpupukpok. Ayan. Ayan mga kabel, may tao doon sa bubong. Ayan o. Ayun o, nakikita nyo. Ayan. Ayun. Ayan, nakikita nyo. Ayan o. Kaya na, nabubugaw yung dalawa natin. O, yung isa nating ibon. Ayun o. Kaya nababandal. Ayan. Kaya hindi ako, kaya hindi ako makapagturo ng mga young bird ng South, mga kabel, kasi nga may mga tao doon nababandal sila. Baka lalong hindi umuwi sa atin. Mag-overplay lang. So siguro naman wala namang isang buwan gagawin yan eh. Baka by August na ako magpaawala niyan sigurado sa mga South ko, sayang lang. Umiidad na sila sa loop natin. Hmm, ayan. Yung lakas pumukpok oh. Yari.